Hey you, what's up? What's up, dabarkads? Ayan, kasama ko si Commander. Punta kami ng Baguio, dabarkads. Dito sa anak naming lalaki. Bali, nandito kami sa sa La Trinidad. Kaya iba yung La Trinidad sa Baguio, dabarkads. So doon kami pupunta at may trabaho daw tayo doon, dabarkads. Alright? So ayan, dabarkads, alis na kami. Ito yung ating outfit. Siyempre naka-jacket tayo dahil Baguio. Yeah. Si Commander. Yan, shout out ka.
Shout out.
O, sige na kami, dabarkads. Try natin kung makakapag-video pa tayo, dabarkads. Ayan. Ganda ni Commander. So, yan, dabarkads. Let's go. Ayan, medyo may lakarin din dito, dabarkads. Ayan. Meron din lakarin bago ka makarating ng kalsada. Dabarkads. Try natin kung kaya natin maglakad. Maglakad ng malayo, dabarkads. Siyempre may dala tayong tubig. Para kung sakali tayo ay magka-problema, mayroon tayong dalang pangpakalma. <laughs> Tabi, darling. <clears throat> Yan yung kalsada. Malapit na tayo sa kalsada. Oh, nilaglag pa. So ayan, dabarkads. Medyo malayo-layo na rin natin nilakad. Oh, doon tayo galing, dabarkads. Ayan. Malakas pa rin si Commander. Nauna sa atin maglakad eh. So, nandito na tayo sa labasan, dabarkads. Yun, sakay tayo dito, dabarkads. Ay, Commander. Ayan na. So, ayan na. Dabarkads, sakasakay na kami ni Commander ng jeep papuntang Baguio. Ayan si Commander.
Bali, papunta ito ng Baguio, dabarkads. Yeah. Biyaheng Buyagan. Biyaheng Buyagan to, dabarkads. Kasama ko si Commander. Kaya itong pasahero, dabarkads. Mamaya puno na yan. Malakas ang ano rito, pasada. Dito sa Buyagan, dabarkads. Dabarkads, malapit na kami. Malapit na kaming bumaba ni Commander. Yan na kami bababa sa may ano, gasolinahan. Ayan. Ayan.
Shell. Tara. Okay. So, dito na lang kami, dabarkads. So, dito na lang. Ayan. So, ayan, nandito na kami, dabarkads, sa Baguio. Sa Baguio City. Commander. Kita ka? Kita ka ba? Okay. Bali, sasakay pa kami ng ano, isang jeep, dabarkads. Pupunta ng Bakbakan. Yan. Isang sakay pa, dabarkads. Oops, namin. Tabi, tabi. Ayan, medyo umaambon na, barkads. Maambon, di ko alam kung may dalang payong si Commander. Oops, payong, payong. Payong na kami, Commander. Umaambon na. Dabarkads, ay nakapayong na kami, oh. Umaambon eh. Ayan. Commander, ayun, oh. Buti na lang hindi masyadong mainit, dabarkads. So, tatawid tayo rito. Tatawid tayo rito, dabarkads. Umuulan. Umuulan, dabarkads. Ayan, oh. Hirap pa ka na. Okay, pupunta lang kami sa sakay ng jeep, dabarkads. Pupunta lang ng Bakbakan. Ayan. Alright. Ah, 5 pala doon. Doon pala 5 ma. Oh, dito pala 5 daw. Tanungin mo muna kung 5 yan. Ha? 5 yan? 5? Tanungin mo. So, ayan na, dabarkads. Pasakay na kami uli sa jeep. Papuntang Asin. Papuntang Asin itong sinakyan namin, dabarkads. Ayan, dalawang senior daw. Nagbayad si Commander. Dalawang senior. Isang senior at isang senyorita. Ayan.
Ayan o. Commander. So, alright, kita-kits na lang tayo doon sa anak ko dabarkads, doon kami pupunta.
Ay mas pina-avocado mo ati kami.
Ayan, malapit na kaming bumaba dabarkads.
Ay, nakapintura pa oh. Basta sila dyan. Para.
O tayo lumampas ha.
Sige.
Hindi pa, hindi pa.
Sige, hindi pa.
Saan pa kayo?
Hindi pa, wala pa.
Yan lang sa ganito.
Wala pa, wala.
Di ba kayo yung burgers ni Miss Willen? Hindi.
Hindi po. Hindi pa lampas.
Hindi pa. May gawaan yun ng ano eh.
Gawaan mo ng
Ng ito.
Ayan, hindi pa.
Ay, dyan, malapit na pala dyan.
Hindi pa. Malapit na.
Mapapayata kayo eh.
Malapit na. O yan, yan.
Ito, dito na ata.
Dito na.
Ano ba yun?
Dito na.
Ha?
Sigurado ba kayo?
Dito ba? Oh, dito na. Salamat. Thank you.
Sabi ha?
Madilim.
Madulas.
Dulas ba?
Oo.
Ano, saan ba kasi yung ano?
Oo.
Ay, dilim naman.
May bato-bato.
Saan ba?
Ayan.
Hindi ko na alam yung daan ah.
Oo.
Nag-iba na no. Sabi ko dito eh.
Oo, yan.
Sabi niya walang tao raw. So, ayun. So, dabarkads, nandito na kami sa aking anak dabarkads. Sabi niya wala raw tao dito. Kasi bumili siya ng sticker dabarkads. Ayan.
I-text mo si Boknoy.
Sabi niya pasok lang daw kami dito sa loob. So ayan, nandito na kami dabarkads. Medyo naligaw kami kasi nagbago yung ano, nagbago yung taas nila. Yung pagpasok yan.
Ayan o, yung gamitan natin.
Ayan.
Eh. Lagayan. Oh, nilagyan pala ni Boknoy ng ano.
So ayan dabarkads, hanggang dito lang muna natin ang ating vlog dabarkads.
Si Colleagues, oh.
So ayan, kung yan lang po ating masishare ngayong araw na ito dabarkads. So hintayin lang natin dito yung anak namin dabarkads. Kaya hanggang dito lang muna dabarkads ang ating vlog today. Ayan. So kung hindi ka pa nakasubscribe sa ating channel dabarkads, don't forget to like, comment, and subscribe. Mami, ayan na. Okay ka na. Thank you for watching dabarkads.
Wow.
Bye-bye.
Bye-bye. Bye-bye.
Bye-bye daw.
So ayan, dabarkads, so andito pa yung iba namin gamit. Yan, bali yung istante na yan. <clears throat> Yan, gamit pa namin yan dito na naiwan, dabarkads. Tapos andito pa yung salamin ni Commander, oh.
Ngayon, salamin ko.
Yung salamin ni Commander.
Nagkita na kami na dadalhin ko na ito, iuwi ko na yun.
Ayan. Ito yung salamin ni Commander na naiwan namin dito sa anak namin, dabarkads. Ayan. Tapos ano ba naiwan dito? Nasaan yung ating ano, washing machine?
Ayan, simba ko.
Nawawala na.
Wala na yung washing, tinapon yata.
Bakit, ha? Ito, dabarkads, nawawala. Ito pala yung ano. Ito pala yung aming washing machine, oh.
Ayan o.
Natakpan na yan, oh.
Yan o, yung washing natin.
Ito pala yung washing machine, dabarkads. Kala ko nawala na. Ayan.
Pinturahan mo lang yan eh.
Ayan yung washing machine ni Commander. Ayan. Tapos yung aming ref. Nasaan na kaya yung ref namin?
Wala na, nabenta na.
Ah, wala na raw pala yung ref.
Binenta ko na.
Dabarkads, nabenta na pala.
Nabenta na natin yun.
So, meron pa rin yata dito. Ito yung aparador pa. Ayan, oh. Kita niyo, dabarkads. Yan pa yung aparador ni Commander.
Yan, may pangalan pa.
Ayan, oh.
Andito pa yung isa yun.
May pangalan pa ni LP na wala yung Y.
Ayun o, yung isa pa.
Ayan. Saan pa?
Nasa loob.
Na?
Ayun o.
Meron pa tayong gamit dyan?
Ayun o.
Aparador? Ayan.
Ayan o.
Saan?
Ayan.
Saan?
Ayan.
Ito, yung puti na yan. Ayan, sa amin pa raw yan, dabarkads, na naiwan. So, ano po may naiwan? Ah, yung TV, wala.
Wala.
Ito pa, dabarkads, ito pala yung hinahanap ko.
Ayan o, naka-display na.
Ayan, o. Ayan yung pan-display namin sa bahay din, naiwan din. Naiwan pa rito. Tapos itong kalay namin naiwan, ayan, dabarkads. Ay, hindi, hindi pala amin yan, dabarkads. Ito na kaya yung aming kalay.
Ando ka maros.
Wala pala dito, dabarkads, yung aming ano. Gamit. So, yun lang ano. Okay. So, wala na. Wala tayong naiwan dito, dabarkads. Wala na. Asan yung mga ano pala? Yung mga bangko. Ito, itong bangko na ito atin to? Ha?
Oo, yan.
Ayan pala yung dalawang bangko niyan. Asan pa yung dalawang bangko? Yung itim. Meron pa kami yung black na bangko.
Yung itim ang wala yata ah.
Ayan, meron pang dalawang bangko dito na naiwan.
Yung itim.
Saan? O, mahaba na. Tama na to. Yung mesa na yun, hindi sa amin yan, dabarkads.
Yung itim.
Yan, tama na.
Yung itim wala.
Yan, nawawala yung dalawang bangko.